Tapos mapapatuloy ang mga gawain sa Children of Light Foundation, lalo na po under yung umbrella ng media, ang school, yun, ang community, at yun nga po ang mga gawain, lalo na po ang pagpapakain sa mga yagit, no po. Ang daming nagsasabi sa akin, bakit ka nagpakain ng pakain, mga tamad yan. Oo nga, masabi na natin tamad nga, pero yun lang, hindi sila kumakain maghapon, isang kain lang kayo, kaya kaya nyo ba? Tayo nga, kung kumakain anim na beses isang araw, isa la, isang kanin lang at kapirasong ulam, pinaghihirapan pa nilang pupuntahan sa community, di ba? Pag ako kinuha na ng Panginoon, gusto ko, libing kaagad para wala nang taong maabala. Kasi minsan pag dudungaw ka sa uh, tao, sasabihin, ay, ang ganda-ganda niya, eh, minake-upan ka lang naman ng punerarya niya eh. Di, at least picture na lang kung gusto niyong pumunta sa community. Yun, at talagang hindi po, ayaw ko na makaabala ng mga tao. At kahit po sa sinasabi ng doktor sa akin, talagang yan ang hiningi ko kay Lord. Lord, hindi ako magpapaling, magpapasilbi. At dahil sa inyo ako maglilingkod, hindi ako magpapalingkod, kundi ako'y maglilingkod sa iyo. Kaya hindi niya ako papayagan na ako'y maging bedridden, hindi niya ako papayagan na maraming mag-akay-akay sa akin kasi malakas naman talaga ako. I can go anywhere alone. Nakakadrive pa nga ako eh. Di ba?
Ano ba talaga yung pinaka-inaasam-asam niyong mangyari sa life niyo? Ah, siguro sa community na rin, tsaka yung huling mensahe niyo na.
Una po sa Children of Light Catholic School. Sinabi ko na po sa anak kong si Romel na siyang nagpapatakbo ngayon, sila Neneng, na tanggapin lahat ng mga estudyante sa paligid ng Better Living sa aming lugar sa sixteen eighteen na pumupunta pa sa public school para mag-aral. Samantalang ang klase sa public school minsan three hours lang. Tanggapin na sa school at hindi papabayaan ng Diyos yan. Dahil kahit naman thirty ang estudyante mo, ganun din naman sa ilan lang naman estudyante mo. So, isa po ito sa uh, pangarap ko talaga na ang, ang eskwelahan tatanggap ng meron o walang pang-tuition, no? Dahil naniniwala ako na mayroong mga tao na mga bukas ang loob nilang tumulong. Kasi nga po kayo, nung mananood dito, kung marami naman kayong pera, kasi i-stock ninyo yan. Tulungan niyo mapaaral niyo mga kabataan dahil ang mga pag-aaral ng mga bata up to twelve years old, formative stage yan. O di ba gusto ba ninyo mga maraming juvenile delinquents sa ating kapaligiran ngayon? Yun, yun isa po sa school yun, isa po yan sa gusto ko sanang maging legacy. Pangalawa po yung sa, sa community, hindi ko po alam kung sinong maging Ilagay ni Lord dyan ng kapalit, but naniniwala ako, since kay Lord dyan, siyang nagtayo niyan, hindi niya po pababayaan ang community. At patuloy po yung mga members namin, mga masisipag ng coordinators, na maghayo na maghayo sila. Dahil sila naman po ang nabibless sa paghahayo. At sila din po, parang nakapaglingkod na rin talaga naman sila sa pamamagitan ng paghahayo. Yun. At doon naman po sa, sa media, basta lahat ng maiwan kong, ah, pera o resources, sabi ko nga din sa anak ko si Laura, sa kay Bindoy na, ubusin ninyo lahat ng maiwan ko para dyan sa media. Yung, yung share ko. At sigurado, kung yan talaga ang will ng Panginoon, hindi niya yan pababayaan. At maraming mga tao na susupport din dyan. Dahil nga po hanggang ngayon, hindi pa po namin natuloy yung pagtayo namin ng sariling cable para nga sana tayo maging E W T N dito sa Pilipinas. No? Ngayon nga pala po, papunta po kami ng Subic. Hindi po kami maglalakwatsa doon, hindi kami magsiswimming. Meron binigay si Lord doon na twenty-one hectares na lote at marami po ngayon nag-squat. Alam niyo po mga nakatira doon, ang lalaki ng mga bahay. Ngayon ang pangarap ko talaga kasi dito, matagal ko ng pangarap, na ito ipamamahagi ito sa mga walang lote. At hindi naman po natin ibigay ng libre para kasi magkaroon naman sila ng dignidad that they will have their own lots at sa murang halaga. Talagang mura po talaga namin binibenta sa kanila yung kayang-kaya nila. No po? At ngayon, maraming ang disputes doon kasi alam naman yung greediness ng tao, gusto nilang sa kanila makuha yung mga malaking lote. Pero ang balak ko kasi dito sana na mabahagi doon sa mga walang lote at magiging isang community within a community. Kaya nga po kami naghahayo doon para ma-introduce na talaga ang kabutihan ng Panginoon sa lugar na ito. Dahil sa lugar na ito, may mga born again na rin na nakapasok na samantalang itong lote, eh, para bang napabayaan ko rin na nahayo ako ng hayo sa ibang lugar, pero itong lote natin na binigay ng Panginoon, twenty-one hectares, hindi ko po binigyan to. At marami naman po kaming mga coordinators na willing tumulong dyan sa Subic. Alam niyo po kasi yung Subic property natin, napaka-rich, no? Kahit anong itanim mo, tutubo. No, may mga spring water, yun kaya po sinasubdivide yung five hectares para nga po mapunta doon sa mga walang lote.
Ah, mensahe po ito doon sa mga may karamdaman, yung malubhang karamdaman. Yung bang sasabi ng doktor na ang, gal-, ang gamot lang ay chemotherapy, ang gamot lamang ay, ah, radiation or cobalt. Alam niyo po, kaysa magpa-cobalt-cobalt kayo dyan, magpa-radiation o magpa-chemotherapy, lahat ng gagastusin niyo, ibigay niyo po kay Lord. Paano niyo ibigay? Napakaraming gawain, no po? Napakaraming gawain. Ibigay niyo kay Lord, sigurado pagagalingin ka. Dahil maanay ang pagtawag sa iyo sa pamamagitan ng karamdaman, gusto ni Lord na lumapit ka sa Kanya. Po, baka naman ang tagal-tagal mo nang hindi nangumpisal. Baka naman ang tagal-tagal mo nang hindi mo niyaya ang pamilya mo magsimba, na gumanap ng araw ng linggo. Sabi nga po sa Exodus thirty-one verse fourteen, kailangan ang linggo ay araw ng pamamahinga, ibigay po natin ito sa Panginoon. Eh kaso tayo, mantiniran lang natin si Lord ng pagsimba natin isang oras lang. Minsan nga, darating pa tayo humili. Tapos uwi na, mag-shopping na. Mas mahaba pa ang oras natin pag sa shopping. Mas mahaba pa ang oras natin sa mga pamasyal. Pero yung ating pamasyal ng ating kaluluwa, ang ating, ating buhay sa Panginoon, mas maiksi. Kawawa naman in town si Lord, no? Na, tapos ang linggo minsan, yung iba pa sa atin, nagsisimba lamang sa T V. O, ang nagsisimba sa T V yung hindi na makalakad. Pero kahit yung hindi nga makalakad, nakakapunta sa ospital, nakakapunta sa doktor, pero sa